Sumasakit po yung ano, mata.
Kailan? Kailan pa yan?
Nung una po, yung ano,
Hindi, uh, buwan na o linggo pa lang?
tagal na po eh.
Tagal na.
Nagpagamot na rin po ako kasi hindi po gumaling eh.
Saan ka nagpagamot? Huwag mo na sabihin yung pangalan. Manggagamot din.
Opo.
Okay, anong sabi sa manggagamot?
Ano po eh, yung ano ba, may umano daw po sa akin na ano, may nagkakagusto, ganun.
Babae?
Opo.
Mm, tapos?
Tapos may sinasabi po yun siya, hindi ko na po alam yung mga sinasabi niya.
Sige, alisin na lang natin nilagay sa'yo. Palipadangin yan, wala nagkakagusto sa'yo. At saka, duwending itim, dalawa. Taga saan yung manggagamot na yan?
Taga Kalapandayan po yata.
Palapandayan, pangalan,
Kalimutan ko na po eh.
sa may school.
Yung sa ano na po, yung yung unang daan po sa may Kalapandayan, yung unang kan
Kung galing ka dito, tapat ng Shell o sa may lagpas ng school?
tapat po yata ng ano yun, Pag-asan, tas may daan dito. Tas pag diretso nun, doon na rin yung bahay nila.
Okay. Sige, dito. Yung sa, hindi, paa mo, paa mo lang. Dito, paa mo. Ganyan lang, diretso, diretso lang. Relax, ganyan lang, oh. Yan. Ngayon, aalisin natin yung mga ano sa'yo, palipadangin yan, ha. Wala sa'yo may gusto. Kundi, wala ka nakaanong tao.
Naka ano,
Nakaaway, nakaalitan, nakasagutan.
wala po eh.
Wala kang matandaan.
Wala po.
Meron, may galit sa'yo. No? O, ano na natin ha. Basta ang ano natin dito, tulungan ng sarili. At kung ano mga naging kasalanan mo, humingi kang tawad sa Panginoon, no? Tao lamang tayo na nagkakamali. Walang perpektong tao.
Opo.
Lahat nagkakamali, nagkakasala, no?
Opo.
Sige, alisin na natin. Yung kay mama mo, anong nararamdaman niya?
Ano po yun eh, lumalaki po yung tiyan, tas may gumagalaw daw po.
Barang. Ang nakalagay doon, dalawang alupihan, no?
Opo. Opo.
Pero ganun pa man, kailangan natin na maganda sana kung ma-video call eh. Kaya ba ng asawa mo?
Kaya nga po eh. Oo. Ano ko, jowa ko po.
Okay. Okay. Uh, kaya bang i-video call? Try mo.
Di po maano eh.
Hindi, habang, ibig ko sabihin, habang ginagamot ko siya, i-video call mo. Kung hindi kaya, gagawa natin paraan.
Yung
No?
tawagin siya.
Sige. Gamutin muna kita.
Opo.
Ngayon, siya nang bahala kay mama nyo, no? O, ito yung palipadangin. Pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan ba? O dalawang kamay mula sa ulo, pa, pababa. Pababa. Sige, dalawang kamay, pababa, pababa. Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha? Ha? Sumagot. Tatanggalin mo? Tanggalin mo, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan?
Ah.
Ha?
Oh.
Oo, o sige, baklas, baklas. Dalawang kamay, dalawang kamay. Pababa, pababa. Ah, miss, kita ba kami sa video? Kita? Okay, okay. Sige, baklas, baklas.
Ah.
Tanggalin mo, ha?
Ah.
Sagot na maayos.
Opo.
Opo, o sige, baklas. Huwag mo nang dinadali itong taong to at namumuhay na maayos, ha?
Opo.
Ha? O sige, baklas, baklas. Ibabalik ko nilagay mo rito. Palipad hangin. Sige, manik ang gamit mo, tama.
Opo, opo, ah, ah.
Opo. Tinutusok-tusok? Ha?
Opo, opo.
Sige, sige, baklas, baklas. Alisin mo lahat nilagay mo sa lalaking ito at ibabalik ko sa iyo. Ha? Ah, sige, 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 sige.
Opo, opo, ah, ah, ah.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ah, ah. Ah.
Jesus Amalili. Puh!
Ah, ah.
Mm. Sige, baklas, baklas, baklas. Nakokontak mo, hindi?
Hindi po eh.
Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa.
Ah.
Pagagalingin mo yan, ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas. Konti pa, konti pa. Pasensyahan tayo, ha. Nahuli kita.
Opo.
Kilala mo ko hindi? Ah, oh, hindi mo ko kilala.
Hindi po.
Pero itong lalaking ito, kilala ko. Pinapanood yung mga video ko. Magpapakilala ko, ha?
Opo.
Ako, ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko na nyo yung mga taga-Kawag, ha? Ha?
Opo, opo, ah, ah, ah.
Ayaw na ayaw ko, ha? Ha? O, sige, baklas, baklas, baklas.
Opo. Ah.
Baklas pa, baklas pa. May ito, lagyan mo, may asin tong baso, oh. Sige pa, konti na lang.
Ah, ah, ah.
Konti na lang.
Opo.
Sige, baklasin mo lahat yan. Gagaling na to, ha?
Opo.
Gagaling na to, ha?
Ah, opo, opo, opo.
Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti pa.
Opo.
Kita kami, ma.
Mm.
Ah, ah.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo. Nabalik ko ang ginagawa sa taong ito. San Ipratri, Sakmek.
Ah, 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 ah.
Atal! Oh. Mm. Gising, gising, gising. Okay na. Kaya tubig mo.
Ito.
Okay na. Oh, inumin mo lahat to. Tapos pinga akong pang ano niya. Inumin mo lahat. <clears throat> Ah, uh, shout out sa lahat. Muli ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Uh, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo po ito. At kay Apo Nel, at saka kay Maika, isa rin po itong manggagamot. Ngayon ko lang siya na shout out sapagkat nung nakaraan hindi ko po talaga alam yung pangalan niya, pero ito ay pinuntahan ko at nabigyan ko po ng gabay na diwata. Shout out kay uh, Team Supremo ng Bacolod, uh, pinangunguna ni Brother Carr. Magandang umaga. Puh!